Attention po, i-share nyo po ang video na ito para po sa ating mga pamilya, lalong-lalo na yung mga naiiwan ng mga pamilya natin, ang mga senior citizen, mga anak at mga apo natin na nasa bahay lang, dahil marami na po na biktima ang mga grupo na to o mga sindikato o mas kilala sa mga scammer. Yes po, lumilibot-libot po ang mga iba't ibang individual na mga scammer na ito sa iba't ibang mga lugar. Ang ginagawa po nila ngayon, pumupunta sila sa mga iba't ibang lugar at nagbabahay-bahay sila. Sinisingil, binibigyan nila ng 300 pesos, nag-o-offer sila ng 300 pesos kapalit po ng pag-picture po ng inyong mga ID. Yes po, may mga individual po na pupunta sa bahay, then mag-o-offer sila na magbibigay sila ng 300 pesos basta picturean po nila ang inyong mga ID. Marami na po na biktima. Ang nangyayari, kung saan ginagamit ang mga ID ng mga nabibiktima, nai-scam po ang mga nabibiktima. Kahit sa mga GCash nila, nakukuha nila, hindi nila alam kung paano dahil nga isa ito sa mga dahilan dahil nakuha po ang kanilang information. At isa pa, ginagamit din po ito sa pang-i-scam sa online at ginagamit po ang inyong mga ID. Kaya naman po, pinapayuhan po natin ang ating mga kababayan, lalong-lalo na po yung mga senior citizen, yung mga naiiwan sa bahay sa mga anak nyo at mga apo, dapat alam nyo po ang video na ito. Marami na po na biktima. Pupunta po sila sa inyong bahay para mag-offer ng 300 pesos. Babayaran kayo basta pipicturan po nila ang inyong ID at nagpapakilala sila na mga taga-gobyerno sila. So wag po natin gagawin ito ay guys. Okay? Kapag nagsinasabi na hingi ng ID, wag na wag nyo pong ibibigay ang kahit anong impormasyon po at mga ID nyo sa mga tao na pupunta at pupunta sa mga bahay-bahay nyo. Kapag may naka-experience po kayo ng ganito, pwedeng-pwede nyo pong i-report sa barangay. Dahil itong mga taong ito, mga sindikato, marami po sila. Lumilibot-libot po sa Luzon, Visayas, Mindanao, at ang pinupuntirya po nila yung mga matatanda na naiiwan po sa mga bahay. Minsan, sinasabihan pa nila yung mga senior citizen na meron ka pa bang ibang ID dyan ng kapamilya mo? Pag dalawang ID ang binigay mo o tatlong ID ang binigay mo, tagti 300 pesos yan. Pero hindi nyo alam na nagagamit na pala sa kasamaan o pang-i-scam yung mga IDs nyo at mga impormasyon nyo. Kaya naman mga kababayan ko, pakishare po ang video na ito at panoorin nyo po yung video na po na ilalagay ko po dito dahil ito po ang example sa mga ginagawa po nila na pang-i-scam. Panoorin nyo ang video na ito.
Paulit po nung sinabi niyo, hindi ko naintindihan.
Di sir, ano lang po, isang valid ID lang po kasi para ma-encode natin, para mabigyan kita ng 300.
Anong valid ID?
Kahit anong valid ID sir, driver's license, yung mga ganun, mga SSS kung meron kang ganun, passport kung meron din ganun.
Para saan? Paano bang gagawin dyan?
Di sir, yung ID po kasi yun sir, i-encode namin sa system.
Encode nyo sa system.
Yes po. Para ano lang po yun sir, sa ano lang po kasi namin yun eh, for identification lang, nanguha po kami ng identification ng tao, tapos i-encode po namin para mabigyan ka ng 300. Parang national ID lang po yun sir.
Bibigyan tao, saan company ka ba?
Sa government po ako sir, national ID po sir.
National ID?
Yes po.
Hindi ba, ang alam ko, automatic, naka-encode na itong mga ID na to, kuya.
Hindi sir, kasi marami po kasing tao nga hindi po nakapunta sa office. So ako, nagbahay-bahay po ako sir.
Dito sa probinsya namin?
Opo, sa probinsya po sir.
Okay.
Kasi ibang tao kasi dito, sir, eh, hindi nila alam kung paano gagawin. So ako, gusto kong tumulong. So nautusan ako ng government sa office namin na magbahay-bahay. Individual po.
Magbahay-bahay individual. May wala kang mga kasama.
Wala po, sir, kasi yung kasama ko, andun din po. Ako, bali, ano ko, sir, eh, ruta ko yun dito, sir, eh.
Okay. Hindi mo ba alam, sir, na yung mga ID na hinihingi mo ay mga sensitive documents yan?
Hindi, sir, safe naman po yun kasi naka-encrypt naman po sa system yun, sir. Kami lang po nakakaalam na.
Hindi. Sir, ang ano dyan, naka-encode na itong mga ID na to.
Opo.
Valid na to. Ba't i-encode mo pa ulit?
Si sir, pag kukuha po kasi ng national ID, sir, kailangan po ng valid ID, sir. Para for identification na po yun, sir.
Kaya nga, Magulo mo, hindi mo ako maintindihan.
Opo, sir. Di, sir,
Ang sinasabi ko, yung ID, anong gagawin sa ID?
Sir, kailangan na po ng pruweba kasi yun na yung tao na yun, siya talaga yung kinausap ko. Para, syempre, makita ng tao na sa office na legit yung tao na kinausap ko.
Sir, ganito yan. Yung mga ID na hinihingi mo, naka-encode na nga yan.
Opo.
Bakit kailangan mo pang picturean at bigyan ako ng 300 para i-encode ulit?
Siyempre, sir, kasi ano po yun, sir, eh, legit na tao po kasi kami, sir. So, ang gusto po kasi ng office, legit na tao yung makukunin ko para, siyempre, gusto ko namin tumulong.
Paano legit? Paano tumulong?
Eto, sir, hindi na siya pumunta ng office, balik kami na lang po nagbahay-bahay.
Hindi, sir, kumbaga parang, ano yan, hindi ko magets yung ano mo, yung sinasabi mo eh. O sige, bibigay ko sa'yo yung ID.
Yes po, yes po.
Tapos bibigyan mo 300. Tapos pipicturan mo.
Picture lang po yun, sir, hindi naman po namin kukunin yun, sir, eh.
Kaya nga, kukunin mo. Saan mo gagamitin at pipicturan mo yung ID ko?
Sa national ID nga po, sir. Ulit-ulit po tayo, sir. Nasa inyo naman po kung ibibigay niyo, sir, hindi, sir.
Hindi.
Hindi na po kayo namimilit, eh.
Kaya nga, andun na nga tayo sa hindi tayo namimilit. Pero ang kinababahala ko, umiikot ka dito sa amin eh.
Opo, sir, ruta ko po kasi talaga to, sir.
Kaya, hindi bro, hindi bro, ano, may alam ako, hindi porket dito ako sa probinsya nakatira.
Tsaka dito sa kabila, sir, tapos ko na rin po. Balik ko na po yung susunod.
Eh, maano mo ko, malalamangan mo ko, kaibigan. Kasi ganito yan, kaibigan.
Di, sir, hindi naman po tayo nilalamangan, sir.
Hindi, pakinggan mo ako, kaibigan.
Gusto lang po namin tumulong, sir.
Kaibigan, ganito yan. Kaibigan, ganito yan. Yung sinasabi mo pipicturean yung ID ko, pwede nyo magamit sa, ano yan eh, sa pagre-register ng SIM card eh.
Opo, sir. Nang alin po, sir? Ay, hindi po, sir. Hindi po, sir. Hindi po kami ganun, sir.
Tapos, or i-register nyo sa GCash.
National ID po kami, sir. Ano pinagsasabi niyo, sir?
Hindi, alam ko na yan, bro. Alam ko na yan. Nangyari na sa kapitbahay ko yan.
Eh di, sir, kung nangyari, sir, ibahin niyo kami, sir.
Paano kayo nagkaiba?
Eh, sir, kami, sir, national ID po, government po kami, sir, eh.
Makulit ka nga. Yung intention mo sa sinasabi mo ay magkaiba. Alam ko intention nyo.
Sir, pinapaliwanag ko nga sa'yo, sir, di ba?
Alam ko gagamitin nyo sa pagpaparegister ng ano, ng SIM card eh. Yung mga ID na yan eh.
Masyadong advance yung pag-uutak niyo, sir. Masyadong advance pag-iisip niyo, sir.
Anong advance? For safety ang inaano ko.
Safety naman po yun, sir, kukunin namin, sir. Encrypted po yun yung sa system po namin, sir. Ibig sabihin, kami lang po nakakalam ng information na kinuha namin, sir.
Hindi bro. Hindi bro, tiga saan ka ba?
Diyan lang po, sir, sa kabilang bayan.
Hindi ka taga rito bro.
Di, sir, taga dyan ako, sir. Ako, hindi. Ngayon lang ako nakapunta dito, sir, kasi ruta ko to, sir, eh.
Hindi ka taga rito bro. Anong company mo?
Sa government po, sir, nangunguha lang po kasi kami ng ID, sir.
Anong company mo?
Hindi, sir, ano lang po kasi yun, eh. Sa government po kasi kami, sir.
Anong ano, saan sa government?
Hindi pwedeng sabihin, sir.
Paano hindi pwedeng sabihin? Kinukuha nyo nga yung ID namin.
Si national ID lang kami, sir. National ID lang kami. Nag-8 lang kami dito, sir.
Oh, sige, sige, national ID ka. Patingin ng ID mo.
Di, sir, ID nyo muna, sir.
Hindi, patingin ng ID mo na employed ka.
Sir, yung ano, ID na lang naman kailangan namin. Ba't dahil mong hinihingi, sir?
Hindi, yung identification mo para malaman ko na legit talaga yung sinasabi mo.
Sir, ID lang kailangan namin, sir. Sir, ba't hingan nyo pa ng ID, sir? Hindi ba papatunayan na sa government po kami, sir?
Ito nga, ibibigay ko nga sa yung ID ko.
Pakita mo muna yung ID mo.
Eh, sir, ID lang kasi kailangan namin, sir. Tsaka may 300 ka naman, sir.
Patingin mo. Teka lang, teka lang. Ilan na ba yung napunta mo ba dito?
Marami na po, sir. Tsaka, sir, bakit ako kayo nagbibideo, sir?
For ano to? Kasi alam ko na yung ano mo, yung intention mo, bro. Pero para
Kaya nga sa mga kababayan ko, kahit din po kami dito sa lugar namin, na-experience ko po rin po yan. May kumatok sa bahay ko, then tinatanong kung pwede daw po makita ang ID ko for verification daw, tsaka census daw. Ganun ang ginagawa nila. Pero huwag nyo pong gagawin yan kasi ang dinadahilan po minsan, nagsicensus daw sila sa mga bahay-bahay at titignan po nila yung ID, kunyari may nililista sila, pero pinipicture na po nila ang inyong mga impormasyon. So, naranasan ko na rin po yan. So, please po, pakishare ang video na ito para maging aware po ang ating mga kababayan. For awareness po, kasi ang mga scammer ngayon, parang mga isang malaking sindikato na sila na gumagawa na ng mga iba't ibang paraan para makapanloko, makakuha ng pera at gamitin ang sarili nating identity para safe na safe sila.